Plastic.
Ah, ah.
Pahingi ako.
Mayroon din. Akala ko tuyo.
Ah, pahingi ako.
Sabi ko, kape siguro.
Sige, anak.
Kunti lang lang, kunti laman.
Wow! Sige, open mo muna, Aya.
Ay, hinugasan ko yung kagabi.
Continue, continue open mo muna.
Hindi ko alam eh.
Continue mo muna open, tapos
Akala ko pala laman.
Hinahanap ko nga yun, yung iba eh.
bigay mo kay ate. Careful!
Wala ano.
Hindi kay, buti kung inamoy ko, hindi ah.
Ayan, huwag ka magkalat. Ayo.
Eh, dyan lang naman naka, sabi ko tuyo siguro.
Galing naman ni Oyo. Ah, ah, no, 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 no. Here, here, here. Dito, dito, dito. Open. Yan. First time ni Aya mag-open ng egg. Baka mahulog na ka, masayang yung pinaghirapan mo. Yan. Hawak. Ay, eh, dito may ilagay, dito may ilagay yung dumi.
Ayusin, ayusin mo paghawak yan.
Wag mo, yan. Huwag kang magtatapo, mag, ano. Wow.
Na, di ba?
Wow, marunong na.
Marunong ni pinukpok eh. Tapos, oh, pinukpok.
Pin- Nakita niya. <laughs> Pinukpok niya yung una.
Tapos, hindi na, na, na ano nga naman ng konti, ay ginanon.
Ang nguso, oh. Seryoso ang nguso, oh.
<laughs>
Seryoso ang nguso, oh. Oh.
Ay, ayos ah.
Oh, are you done? Galing! Oh, give na ti ate. Give to ate.
<laughs>
Wow! Oh, ano sa... Oh, thank you.
Cheese.
Thank you daw.
Cheese.
Say, well, shoes. Ah, oh, say, welcome.
Welcome.
No. <laughs> Ano? Shoes?
Cheese.
Oh, siya daw unang magsusuot ng shoes.
Masuot siya, pagsusuot siya ng
Yeah, yeah,
Mm.
shoes.
yeah.
Yeah, yeah, yeah. Oh, siya daw unang magsusuot ng shoes. Oh, alisin mo muna to. Wait lang, wait lang. May laman. Ah, sige.
Oo, oo, baliktad, baliktad.
Ah, sige, mas maganda nga yung may laman para ano. Mm, sige. Oh, try. You try. Ah, sige. You try.
Ano yung kabatchmate mo sa S O M?
Mm. Dere, dali.
Yung nagpadala niya?
Mm, yeah. Ah, open mo nga, Papa. Hindi niya ano. Oh, yan. Mm.